Mababaliw sa pagmamahal sa'yo ang mahal mo o asawa mo o B F or G F. Kumuha ng malinis na papel, isulat ang kanyang pangalan, halimbawa Jess Corpus, tapos isulat din ang kanyang birthday. Tapos kumuha ng isang dahon ng laurel, isulat ang iyong pangalan sa dahon ng laurel. Tapos ipatong ang laurel sa papel at saka tupiin ang papel paharap sa'yo. Dasalan ito ng pampabalisa. Sabihin muna ang kanyang pangalan. Halimbawa, Jess Corpus, Jess Corpus, Jess Corpus, tatlong beses. Sunod ang orasyon na pampabalisa, Samnia de Medum to Dormies, Samnia de Medum to Dormies, Samnia de Medum to Dormies. Sabihin mo ang iyong kahilingan, Jess Corpus, mababaliw ka sa sobrang pagmamahal sa akin. Jess Corpus, mababaliw ka sa sobrang pagmamahal sa akin. Jess Corpus, mababaliw ka sa sobrang pagmamahal sa akin. Hipan ang papel. Saka ito sunugin sa kandilang pula. Siguraduhin na sunog na sunog ang papel at ang laurel. Tapos ay pumunta sa main door nyo at hipan ang abo ng pinagsunugan ng laurel at papel, iihip papasok sa bahay nyo. Hanggang dyan po at mm, tayo natatapos. Sana'y makatulong sa inyo ang ritual na to. Paalala, ito ay para lamang sa mga naniniwala. Kung walang paniwala ay huwag gawin at di tatalab. Gawin ng may one hundred percent pananampalataya para tumalab. Maraming salamat.